Edgar 'Bobot' Mortiz nag-organize ng listening party para sa kanyang bagong album na Goin' Standard. Nagbabalik sa recording scene ang T V director, producer, actor at seventies idol na si Edgar 'Bobot' Mortiz matapos siyang malayo sa limelight ng ilang dekada. Sa listening party ng kanyang bagong album na may titulong Goin' Standard, dito ay pinarinig niya sa kanyang mga piling bisita ang walong kanta na kasama sa kanyang album. Ang mga kantang ito ay originated o popularized by the legendary American singer-actor na si Frank Sinatra at binigyan niya ng sarili niyang rendition at interpretation. Ibinahagi rin ni Direk Bobot ang dahilan kung bakit siya bumalik sa pagkanta.
Uh, two years ago, sabi ko, bago ako mag seventy, sabi ko, plano ko lang makarelease ng album. Eight tracks lang siya, pero puro standard song siya. Kasi ang feeling ko dito, pagkatapos nito, wala nang kakanta nito. Wala na, wala na, mawawala na tong music na to. Ganun. Kaya sana baka may makarinig na mga bata, ma-appreciate nila yung ganung klaseng music. Actually, ito yung songs na to na part ng buhay ko. Siyempre, nung bata ka, na nagkaroon ka ng heartbreak, ito yung kanta ko. Tapos pag yung may, na-down ka, ito yung kanta ko. So lahat ng mga kanta ko nung binata ako, part ng buhay ko, nilagay ko dito.
Star-studded rin na naganap na listening party dahil present dito ang mga veteran na aktor at kaibigan rin ni Direk Bobot na sina Al Tantay, Ricky Davao, Amy Austria, at former A B S C B N C E O na si Charo Santos Concio at marami pang iba. Present rin dito upang magbigay ng suporta ang asawa at mga anak ni Direk Bobot. Ang Goin' Standard ay released by Curve Entertainment Incorporated. Available na ito sa lahat ng digital streaming platforms worldwide at available rin ito in vinyl format.
Iniimbitahan ko kayo, uh, sana uh, tangkilikin nyo, lalo-lalo na yung mga mahilig at saka yung mga kaedad ko, ituro nyo sa mga apo nyo na mag-enjoy ng standards. Kasi iba to, iba, ibang klase. Nakakatuwa nga yung mga bata na pag naiintindihan nila yung mga ganon.
Flat on my face, I pick myself up and get back in the race. That's life. That's life. And I can't deny it. I thought of quitting, baby, but my heart just ain't gonna buy it.